Mahal mo pero hindi mo kayang panindigan. Paano kung nararamdaman mong hindi mo na pala mahal yung taong pinangakuan mo ng panghabang buhay? Yung okay naman kayo nung una, pero habang tumatagal, nararamdaman mong parang hindi na. Na parang nanlalamig na. Na hindi mo na siya nagugustuhan. Kahit na pilit mong binalik-balikan yung unang beses kayong nagkita at nagsama. Pero hindi mo na talaga nararamdaman na may pagmamahal ka pa sa kanya. Mahirap kasi yung pumasok lang sa isang relationship dahil gusto lang, hindi yung gustong-gusto talaga. Hindi yung mahal na mahal talaga. Of course, hindi naman talaga natin gugustuhin na ma-end lang yung isang relasyong nabuo sa pagmamahalan. Pero minsan, may mga bagay talagang mahirap ng panindigan. Ito yung nakakatakot na part na hindi natin alam kung ano ang gagawin. Pero sabi nila, mahalin mo lang daw hanggang sa mapagod ka. Lisod kaayo, no? Kay magkadugay, masakitan ra kag-ayo. Mahirap diba yung akala mo kayo na talaga ang para sa isa't isa. Pero mahirap pa rin para sa iyo na tanggapin na hindi talaga kayo pwede. Mahirap na masakit sa part mo na pinangakuan mo siya ng panghabang buhay, pero habang tumatagal, parang sinasaktan mo lang din yung sarili mo dahil alam mong hindi na talaga mag-work pa. Kaya acceptance is very important. Dawaton lang jud na dili na jud mo pwede para sa usag-usa. Higugmaa hangtod sa kapuyon ka. Hangtod sa muundang na ka. Madali lang para sa iba na sabihin kung bakit daw mamahalin pa yung taong hindi mo naman pala mahal. O di kaya hindi naman pala ikaw yung mahal. Minsan kasi may mga commitment na akala natin mapapanindigan pa. Na may mga pangakong kailangang tuparin pa. Pero hindi na pala kaya.
It's easier said than done, sabi nga nila. Pero, ganun pa man, kailangan mo talagang tanggapin at mag-move on na lang. Because love is not just all about the kilig. Staying is a choice. Love is not a feeling. It is a commitment. It is a choice. A decision that we must commit ourselves to over and over again. This is Sugar Dolly, your hugot babe. And one thing to remember while babes, that love is a constant effort, not an emotion. You don't feel love, you do it. This is Emotions Going Wild, right here on Wild FM 103.1.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.